Si Commodore Jay Tarriela po, uh, istorbohin lang po natin ngayon pong napakaabalang uh, Monday morning. Ka- Commodore, good morning po, Commodore.
Good morning, Sir Ted, uh, D J Cha, at sa mga taga-subaybay niyo, Sir Ted.
Opo, opo.
Opo, opo.
Ah, pat, uh, pati po itong grupo nila, former Supreme Court Senior Associate Justice Carpio, nagsasabi na this is alarming already and we have to move, uh, well, legally.
Ah, but
Sabi nga niya, no, ma- dapat na magsampa na ho ng panibagong reklamo sa tribunal ho natin sa The Hague. Pero sa, kayo po sa Coast Guard, ano ang kumpirmasyon nyo dito? At itong reclamation, uh, ano na po ang lawak nito kung nagsimula na talaga?
Well, Sir Ted, no, ang uh, naging basihan natin dito for us to uh, be more um, um, attentive sa ganitong mga detalye ng uh, activities ng China is yung naging resulta ng survey na ginawa ni Doctor Anticamara sa uh, Sandy Cay nung nakaraang uh, Marso, no? Uh, nung kinonfirma niya, no, uh, using science to explain things, sinabi niya hindi ito natural occurrence, ito ay sinadya. Kaya nga sinabi natin kung sinong pagbibintangan dito, People's Republic of China lang. So, sa mga pagkakataon, no, na nagpapatrolya tayo at nakakakita na tayo ng mga ganitong uh, mga senyales na dinump na coral reef, uh, na crash corals, ang ginagawa ng Coast Guard dito, nagpapadive tayo and then uh, chine-check natin yung mga areas kung ginagawa nila tong small scale reclamation na to. Uh, dahil, you know, the Commandant has been very decisive in deploying the ninety-seven zero one when we learned na merong uh, ganitong uh, tayong nakita sa Sabina Shoal or Escoda Shoal. Kaya nandyan pa rin, no? Ito na ang longest na deployment ng Philippine Coast Guard vessel sa West Philippine Sea. We are entering now on the twenty-ninth day ng uh, pagka-deploy ng Philippine Coast Guard uh, B R P Teresa Magbanua dito sa Sabina Shoal. Ang uh, to respond with your question, Sir Ted, no? Ano na ang nangyari as a result of this deployment, no? Uh, our Coast Guard vessel serve as a deterrence, no? Um, simula nung day one hanggang ngayon, mini-measure natin yung mga areas na sinimulan na nilang tambakan ng uh, crushed corals, no? At uh, sa kabutihang palad naman, Sir Ted, hindi na ito nagagawa ng China na mag-dump ng uh, mga corals para na tuluyang lumawak itong mga areas na to. So we can say na ang deployment ng Coast Guard dito for prolonged presence has uh, become very effective to deter China from carrying out their uh, reclamation activities, Sir Ted.
Oo. Yes po, Commodore, gaano ba kaimportante itong location nitong Escoda Shoal kung sakali man totoo no na nagkakaroon na nga, nagsisimula na yung reclamation dyan sa area na yan?
Well, una sa lahat, D J Cha, no? Ang um, Sabina Shoal or Escoda Shoal ay napakalapit lamang sa lalawigan ng Palawan.
Mhm.
This seventy-five nautical miles. Uh, kung maalala mo, uh, ito ang ating rendezvous point. No? Kumbaga, ito yung intayan natin for the resupply boats every time na magre-resupply tayo sa Ayungin. So this goes to the second point. Ang second point natin dito, this is also alarming kasi kung matutuluyan silang uh, ma-occupy nila itong Sabina Shoal, tila papagitnaan nila ang Ayungin Shoal, no? Kasi this is Mischief Reef, Ayungin Shoal, and Sabina Shoal.
Mhm.
Kung magiging successful sila in uh, reclaiming Sabina Shoal, papagitnaan nila mismo ang Ayungin Shoal kung saan meron tayong military outposts.
Oo. Mm. And ang magiging negative impact po nun sa atin na kung sakali mang matutuloy na mapagitnaan po nila yung Ayungin Shoal, ano posibleng mangyari po doon, Commodore?
Well, it will become more harder, no? More difficult for the Armed Forces of the Philippines to do the, um, the resupply. Kung uh, magiging successful sila na, na maging uh, reclaimed area uli, uli ang Sabina Shoal dahil it will be easier for them to deploy their vessels.
Mm.
So they can just deploy anytime, no, to prevent the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard in uh, doing the resupply mission.
Oo, so kung ngayon mahirap na, mas magiging mahirap pa po sa atin yung mga resupply missions natin. Commodore, um, now that we're talking about na medyo alarming ito at mukhang may um, may pagbalak ulit itong uh, China no dito sa Escoda Shoal, what's the next move kung sakali man?
Well, uh, the Commandant's intention, Admiral Gavan, is to hold on the line. No? Uh, we're going to uh, maintain our presence here. Sisiguraduhin natin na ang uh, Philippine Coast Guard mananatiling nandito to prevent the Chinese, um, whether it's Chinese survey ship, the Chinese Maritime Militia, or the Chinese Coast Guard, no? Sa paggawa uh, ng mga ganitong uh, illegal na gawain dito sa Sabina Shoal. Uh, ulitin ko lang, no? The, since day one that we deployed our Coast Guard vessel here, uh, huminto naman na ang uh, China sa pagdadump nila ng kanilang uh, uh, mga crushed corals for them to carry out the illegal reclamation.
So bali twenty-four seven po ang ating P C G dyan sa area na yan?
Yes, D J Cha, uh, twenty-ninth day na tayo nandyan ang uh, Philippine Coast Guard at uh, hindi natin aalisin to hanggang sa dumating yung uh, possibility na magkaroon tayo ng kapalitan dito na isang uh, ninety-seven meter vessel pa, no?
Mm-mm.
Uh, may mga nagtatanong, how long can our vessel can sustain the, the prolonged presence in Sabina Shoal?
Mm-mm.
Um, I have to stress the fact na ninety-seven zero one, may sister ship pa yan, no? The ninety-seven zero two, ang pangalan nito ay uh, Melchora Aquino. At meron pa tayong isang malaking barko na nanggaling din naman ng France, no? Ang tawag naman nito, ang pangalan niya ay Melchora Aquino. Ito ang mga kababaihang bayani natin na pinakamalalaking barko ng Philippine Coast Guard, ma'am.
At kung sakali man ano, na twenty-four seven na po ang uh, P C G dyan, so ibig sabihin nag-stop din po sila dun sa pagtambak nitong mga durog na corals dun sa area na yon.
Yes, D J Cha. Actually, it's our intention, no, to really caught them on the act kung paano nila ginagawa talaga yung pagdadump na to, no? Because until now, we haven't really figured out kung paano nila dinadump itong mga crushed corals na to. Although may mga academic, uh, Chinese maritime academic na nagsabi, no, kung how they do such reclamation. May mga sinulat sila na dinadump ito through sandbagging.
Mm-mm.
Meron din sinasabi na gumagamit sila ng, uh, ng hydro, hydraulic vacuum. So uh, gusto namin talagang matsyempuhan kung paano nila ginagawa to, D J Cha, para hindi na nila ma-deny na sila ang nagdadump ng mga crushed corals na to.
Oo, oo. Pero dun sa almost a month na pagstay niyo po dyan sa area na yan, hindi pa ulit kumikilos ang China, hindi pa nila ulit ito ginagawa.
Yes. Yes. Kaya nga masasabi natin na ang uh, desisyon ni Commandant Admiral Gavan na mag-deploy ng barko dito has become a very effective uh, tool for us to deter China from um, um, preventing them to uh, pursue itong reclamation na to.
Uh, sir, how can we prevent or deter China from uh, doing further damage, no, and reclamation if we only have one boat? Uh, and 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 then and then and the operation of this one vessel uh, will curtail expenses.
Well,
<laughs> Diba? Ito yung mga hindi maiiwasan na sitwasyon. May pera ba ang Coast Guard para dito? O talaga bang isa lang ang maaari mong padala dito? Dahil ang China, napakarami niyan at maaari kang uh, linlangin, lituhin sa karagatan.
well, right now, Sir Ted, no, uh, sa buong uh, West Philippine Sea ay meron tayong ninety-seven meter, iyan yung naka-angkorahe dyan, at meron tayong dalawang forty-four meter vessel na umiikot naman every once in a while, and also, kumbaga, nagiging uh, supply boats natin every time that the ninety-seven meter would have uh, logistical issues na kailangan nilang uh, i-deliver, no?
Mm-hmm.
So, in total, we have three Coast Guard vessels na umiikot-ikot dito. Ngayon, kung ang tanong mo, Sir Ted, uh, enough ba ang uh, barko natin? Well, obviously, Sir Ted, no, sa lawak ng West Philippine Sea, our vessels are not enough, no?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Uh, it's actually thinly spread sa buong uh, uh, archipelagic waters natin. But uh, let me also mention, Sir Ted, no, uh, na last November, the, com- the President has already supported the acquisition of five more ninety-seven meter vessel sa uh, bansang Japan, no, para ma-deliver ito.
Okay.
But it will still take a while. Ba- baka last quarter of twenty twenty-six pa ito ma-deliver. But, but then again, it's also important for us to know na ang uh, ating gobyerno naman, ang Senado, ang Kongreso rin, ay nagbibigay na rin ng uh, tamang uh, suporta para sa Coast Guard para kahit papaano, Sir Ted, uh, ma-maintain natin ang presensya natin dito sa West Philippine Sea.
Mm. <clears throat> Mm. Gaano kalayo itong Escoda Shoal dito sa Fiery Cross Reef kung saan meron ng base militar ang uh, China?
Well, I'm, I'm not really sure, Sir Ted, no?
Oo.
Uh, but definitely it's, it's almost, uh, less than less than eighty or less than hundred nautical miles.
Di ba? Oo, kasi nga ito sa Spratlys, di ba nagtayo na sila, dahan-dahan nag-reclaim nga dyan. At ngayon, eh, three thousand acres ito, mahigit itong kanilang ano dyan, naval base. So hindi malayo na, you know, they can always resupply their boats, no, and their uh, reclamation activities by way of this naval base na kanilang itinayo dyan. Kaya napakahirap sa atin na uh, Commodore na iisa ang barko mo doon, hindi ba na nagbabantay, lilituhin ka't lilituhin itong mga, itong mga, ang dami nila kasing gamit.
Yes, Sir Ted. Actually, even before we go that far sa Fire Cross, nandyan ang Mischief Reef.
Mm-hmm.
Ang Mischief Reef, ang isa sa pinakamalaking, uh, naval base din ng People's Republic of China.
I'm sorry, Mischief Reef.
Ang mga barko na nangha-, yes, sir.
Oh, mm, mm.
Ang mga barko na nanghaharas sa Ayungin Shoal, ang pinanggagalingan lang yan ay ang Mischief Reef, which is like, uh, less than forty or thirty nautical miles sa, sa Ayungin. Kaya nga sabi ko, Sir Ted, kung patuloy na magiging successful sila, buti na lang ang Coast Guard nandyan para i-prevent itong reclamation, ang, uh, Sabina Shoal, mapapagitnaan niya na ang Ayungin.
Mm-hmm.
Um, it will be easier for them to harass our, uh, government forces in doing the resupply mission.
Okay, I'm sorry, I st- uh, sit down na corrected. Mischief Reef, no, itong kanilang uh, pinagtayuan nga ng napakalawak ngayon na naval base.
Yes.
O sige. So, um, anong, ano ang, although hindi naman natin pa pwedeng i-telegraph ang ating mga balak <laughs> dito, pero, but so far, um, dito ba may ano, may posibilidad ng uh, uh, joint naval patrols ng ating mga kaalyadong bansa para meron tayong show of force, if I may say so?
Well, Sir Ted, I'm leaving that, uh, decision to the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines.
Mm, mm, mm,
No? But, uh, let me just share with you ang ating, uh, ways forward dito sa ating, uh, presensya dito sa, sa Sabina Shoal. No? Ang, uh, interest po natin dito, uh, sa mga susunod na araw ay magdala tayo ng mga marine scientists from the U P M S I and then, uh, other, uh, marine experts sa ibang ahensya ng gobyerno para ma-document ito, maging, uh, our evidence will be scientific based, no?
mm.
At, uh, ipo-forward natin ito sa National Task Force West Philippine Sea. At gaya ng sinabi mo kanina, Sir Ted, it will be submitted to the Department of Justice and even to the Department of Foreign Affairs kung anumang legal and diplomatic action na pangungunahan ng mga ahensya na to. Naniniwala kami itong, uh, scientific evidence that we can provide, uh, once we bring our marine scientists will be very helpful, no, as to whatever actions the D O J and the D F A will carry out, Sir Ted.
Okay, salamat na marami muli, ano, uh, Commodore, sa inyo pong uh, pagiging bukas sa aming mga tawag para ho maipaliwanag ng maayos itong mga isyong ito. Salamat, sir.
Maraming salamat po, Sir Ted.
Opo, thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.